Minamahal, naramdaman mo ba ito kamakailan? Isang paggalaw sa iyong espiritu, isang pagkilos na hindi mo lubos maipaliwanag, na para bang may bulong ang Diyos sa gitna ng kaguluhan ngayong 2025. Maraming tao sa buong mundo ang nakakaranas ng parehong espiritual na pagkasensitibo. May ilan na inilalarawan ito bilang isang kagyat na tawag upang mas lalo pang manalangin. May iba naman na parang may mabigat na pasan sa kanilang puso para sa panahong ating kinalalagyan. Naniniwala ako na hindi ito basta nagkataon. Kung kikilos ang Espiritu ng Diyos, inihahanda ang kanyang bayan para sa mga darating na pangyayari. Ipinangako ng Panginoong Hesus na ang Espiritu ang gagabay sa atin sa katotohanan at ipapakita niya kung ano ang mangyayari. Sa Juan Kabanata 16 na talata 13 sinabi ni Jesus, "Ngunit kung siya, ang Espiritu ng katotohanan, ay dumating, papatnubayan niya kayo sa lahat ng katotohanan, sapagkat hindi siya magsasalita mula sa kanyang sarili, kundi kung ano ang kanyang marinig, iyon ang kanyang sasabihin, at ipahahayag niya sa inyo ang mga bagay na darating." Ang panahon natin ngayon ay puno ng kalituhan, kaguluhan, at pandaraya, ngunit ang Espiritu ay nananatiling tapat. Hindi siya nananahimik sa oras na ito. Siya ay gumagabay, nanunumbat ng kasalanan, nagpapalakas ng loob, at naghahanda sa iglesia. Ang tanong ay hindi kung nagsasalita ba ang Espiritu. Ang tanong ay, nakikinig ba tayo? Ipinapakita ng Biblia na may natatanging papel ang Espiritu sa bawat henerasyon. Ngunit sa mga panahon ng krisis, ang kanyang gawa ay lalong nagiging hayag. Una, siya ang tagapagpalubag. Sa Juan Kabanata 14, mga talata 26 hanggang 27, sinabi ni Jesus, "Ngunit ang tagapagpalubag, na siyang Espiritu Santo, na isusugo ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinabi ko sa inyo. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabalisa ang inyong puso, ni matakot." Ang Espiritu ang nagbibigay ng kapayapaan kapag ang mundo ay nababalot ng takot. Habang nanginginig ang mga bansa, ang mananampalataya ay maaaring magpahinga sapagkat pinaalala sa atin ng Espiritu ang mga pangako ni Kristo. Ikalawa, siya ang tagapagsumbat at gabay. Sa Juan Kabanata 16 na talata 8, sinabi ni Jesus, "At pagdating niya, kanyang susumbatan ang sanlibutan tungkol sa kasalanan, at sa katwiran, at sa paghatol." Ang Espiritu ang gumigising sa budi ng tao, tumatawag sa mga makasalanan na magsisi, at nagpapalakas sa mga mananampalataya na mamuhay ng banal sa isang tiwaling mundo. Ikatlo, siya ang tagapaghanda at tagapagbigay kapangyarihan. Sa Mga Gawa Kabanata 1 talata 8 sinabi ni Jesus, "Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan kapag ang Espiritu Santo ay dumating sa inyo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea, sa Samaria, at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa."
Ang Espiritu ang nagbibigay lakas sa iglesia, hindi upang magtago mula sa mundo, kundi upang maging saksi ni Kristo sa pinakamadilim na oras. Ang mga papel na ito ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan. Ito ay mga katotohanang umiiral ngayon. Ang Espiritu ay nagpapalubag, nanunumbot, at naghahanda sa atin para sa mga pangyayaring nagaganap ngayon. Paano natin malalaman na inihahanda tayo ng Espiritu? Ipinapakita ng kasulatan ang mga padron nito, at makikita natin ito sa ating panahon. May tumitinding pananabik sa mga mananampalataya. Marami ang nakakaramdam ng paglayo sa mga pansamantalang bagay ng mundo at higit na paghahangad na manalangin, mag-ayuno, at mamuhay ng may kabanalan. Hindi ito likas sa tao, ito ay gawa ng Diyos. Ito ay supernatural. Sinasabi sa Joel Kabanata 2 Talata 28. At mangyayari pagkatapos nito na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao, at ang inyong mga anak na lalaki at babae ay maghuhula, ang inyong matatanda ay mananaginip ng mga panaginip, ang inyong mga kabataan ay makakakita ng mga pangitain. Ito ang espiritu na gumigising sa mga puso, lumilikha ng pananabik sa Diyos bago dumating ang isang matinding pagyanig sa mundo. Laging nagpapadala ang Diyos ng babala bago dumating ang paghatol. Bago ang baha, nagbabala si Noe. Bago ang pagkatapon, nananawagan ang mga propeta. Bago ang pagkawasak ng Jerusalem, mismo si Kristo ang nagpahayag. Hindi kailanman iniiwan ng Espiritu ang bayan ng Diyos na bulag at walang kaalaman. Sinasabi sa Amos Kabanata 3 Talata 7. Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin maliban kung ipahayag niya muna ang kanyang lihim sa kanyang mga lingkod na mga propeta. May tumitinding pagkilala at pagkakaunawa sa Espiritu sa katawan ni Kristo. Sa iba't ibang panig ng mundo, napapansin ng mga mananampalataya ang pag-usbong ng mga maling doktrina, huwad ng mga pagpupulong na tinatawag na revival, at mga pandarayang nagmumula sa kaaway. Ito ay katuparan ng propesya. Sinasabi sa Unang Timoteo Kabanata 4 na talata 1. Ngunit maliwanag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ay may mga tatalikod sa pananampalataya at susunod sa mga espiritong mapanlinlang at mga aral ng mga demonyo. Ang mismong katotohanan na dumarami ang pandaraya ay nagpapakita na ang Espiritu ay gumigising sa iglesia upang bantayan ang sarili laban dito. Tingnan natin ng tapat ang panahon na ating kinalalagyan. Hindi lamang tayo inihahanda ng Espiritu sa lihim na lugar ng panalangin. Binubuksan din niya ang ating mga mata upang makita at maunawaan ang mga palatandaan ng panahon. Mga digmaan at mga bulong-bulungan ng digmaan. Sa Mateo Kabanata 24 na talata 6, ipinahayag ni Jesus ang mga ito bilang tanda ng nalalapit na wakas. Mula sa gitnang silangan, silangang Europa, hanggang Asya, ang ingay ng mga tambol ng digmaan ay umaalingawngaw sa mundo. Hindi ito basta-basta lamang mga labanan. Ito ay mga paalala na totoo at buhay ang propesya ni Kristo. Pagdami ng mga kalamidad. Sinasabi sa Roma Kabanata 8 Talata 22. Sapagkat alam natin na ang buong sangnilikha ay humihibik at nagdaramdam na magkasama hanggang ngayon.
Ang mga lindol, pagbaha, sunog, at mga malalakas na bagyo ay dumarami, yumanig sa mga bansa sa pisikal na paraan bilang tanda ng espiritual na pagyanig na kasalukuyang nagaganap. Moral at kultural na pagbagsak. Babala ng Ikalawang Timoteo Kabanata 3 mga talata 1 hanggang 5. Alamin mo ito, sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigan sa sarili, sakam sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsalita laban sa Diyos, masuwayin sa mga magulang, walang utang na loob, walang kabanalan, walang likas na pagmamahal, walang malasakit, mapanira, walang pagpipigil sa sarili, mararahas, namumuhi sa mabuti, mga taksil, matitigas ang ulo, mapagmataas, maibigan sa kalayawan kaysa sa Diyos. May anyo sila ng kabanalan, ngunit ikinakaila ang kapangyarihan nito. Lumayo ka sa mga taong ito. Ang mismong hibla ng lipunan ay nagkakahiwa-hiwalay habang ang kasalanan ay nagiging normal at ang kabanalan ay nililibak. Pag-angat ng pandaigdigang kontrol. Inilarawan sa Pahayag Kabanata 13 mga talata 16 hanggang 17 ang pag-usbong ng isang sistema kung saan at pinipilit niya ang lahat, maliliit at malalaki, mayaman at mahirap, alipin at malaya, na magkaroon ng tatak sa kanilang kanang kamay o sa kanilang noo, upang walang sinuman ang makabili o makapagbili maliban sa may tatak na iyon, ang pangalan ng halimaw o ang bilang ng kanyang pangalan. Nakikita na natin ang mga anino nito ngayon sa pag-usbong ng digital currencies, mga pandaigdigang pagpupulong para sa pamamahala, at pag-iipon ng kapangyarihan sa iisang sentro. Ito ay hindi basta mga balita lamang. Ito ay mga katuparan ng propesya. Ipinapakita nito na ang Espiritu ay inihahanda ang kanyang iglesia upang magtiis, manindigan, at magtagumpay. Ano ang anyo ng paghahandang ito? Isa, ang Espiritu ay tumatawag sa kabanalan. Sinasabi sa Hebreo Kabanata 12 talata 14. Sikapin ninyong mamuhay ng may kapayapaan sa lahat ng tao at may kabanalan, sapagkat kung wala nito, walang sino man ang makakakita sa Panginoon. Ang Espiritu ay humihimok sa mga mananampalataya na iwaksi ang kasalanan, mamuhay ng dalisay, at maglakad sa pagsunod sa Diyos. Sapagkat kung walang kabanalan, walang tunay na paghahanda. Dalawa, ang Espiritu ay nagkakaisa sa katawan ni Kristo. Sa Efeso Kabanata 4 na mga talata 3 hanggang 4, tayo ay inuutusan. Pagsikapan ninyong mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa pamamagitan ng baklad ng kapayapaan. May isang katawan at isang espiritu, gaya ng pagkatawag sa inyo sa iisang pag-asa ng inyong pagkatawag. Ang pagkakawatak-watak ay nagpapahina, ngunit ang pagkakaisa sa katotohanan ay nagbibigay lakas. Kaya ang Espiritu ay nagbubuklod ng mga tunay na mananampalataya mula sa iba't ibang denominasyon at bansa.
Tatlo. Ang Espiritu ay gumigising sa pananalangin at pananalangin na may pagdaing. Sinasabi sa Roma Kabanata 8 mga talata 26 hanggang 27. Gayon din naman, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan. Sapagkat hindi natin alam kung ano ang dapat nating ipanalangin, ngunit ang Espiritu mismo ang namamagitan para sa atin na may mga daing na hindi kayang bigkasan. At ang Diyos na sumusuri sa mga puso ay nakakaalam kung ano ang kaisipan ng Espiritu, sapagkat siya ang namamagitan para sa mga banal ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, inihahanda tayo ng Espiritu para sa mga bagay na hindi pa natin nakikita. 4. Ang Espiritu ay nagbibigay ng mga kaloob. Sa Unang Korinto Kabanata 12 talata 7, sinabi, "Ngunit sa bawat isa ay ibinibigay ang kapahayagan ng Espiritu para sa ikabubuti ng lahat." Bawat mananampalataya ay tinutulungan at binibigyan ng kakayahan ng Espiritu, upang sama-sama tayong maging matatag at handa sa mga darating na hamon. Ang lahat ng ito ay patunay na ang Espiritu Santo ay masigasig na kumikilos ngayon upang ihanda ang iglesia, hindi lamang upang makaligtas, kundi upang maging ilaw sa gitna ng dilim, at maging tapat na saksi hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Sa panahon ng pandaraya, kailangan natin ng pagkilala at pagkilala sa Espiritu, discernment. Sa panahon ng kadiliman, kailangan natin ng karunungan. Sa panahon ng kaguluhan, kailangan natin ng pananampalataya. Ang mga kaloob na ito ay hindi opsyonal, sila ay mahalagang sangkap para sa ating paghahanda. Ngunit may babala rin. Tunay na naghahanda ang Espiritu, ngunit hindi lahat ay nakikinig. Ang henerasyon ni Noe ay binalaan, subalit hindi nakinig. Sinasabi sa Mateo Kabanata 24 na mga talata 37 hanggang 39. Kung paanong nangyari sa mga araw ni Noe, gayon din ang pagdating ng Anak ng Tao. Sapagkat noong mga araw bago ang baha, sila'y kumakain at umiinom, nag-aasawa at ipinag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong, at hindi nila nalaman hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Sinasabi sa Unang Tesalonika Kabanata 5 talata 19. Huwag ninyong patayin ang apoy ng Espiritu. Marami ngayon ang tinatanggalan ng kapangyarihan ang tinig ng Espiritu dahil sa kompromiso sa mundo, ngunit tayo'y binabalaan na huwag nating baliwalain ang kanyang paghahanda. Sinasabi sa Ikalawang Korinto Kabanata 6 na talata 17. Kaya't lumabas kayo mula sa kanila, at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag ninyong hipyuan ang anumang marumi, at kayo'y tatanggapin ko. Ito ay isang tawag ng Espiritu na mahiwalay mula sa kasalanan at sa mundo upang tayo ay maging handa para sa Diyos. Maging handa, sinasabi sa Mateo Kabanata 25 talata 10. At samantalang sila'y namimili pa, dumating ang kasintahang lalaki, at ang mga nahahanda ay pumasok na kasama niya sa piging ng kasalan, at isinara ang pinto. Darating ang araw na magsasara ang pinto. Hindi na magkakaroon ng ikalawang pagkakataon. Ang Espiritu ay hindi ibinigay upang tayo'y magdala ng takot, kundi upang palakasin tayo para sa tagumpay.
Inihahanda niya ang iglesia hindi para sa pagkatalo, kundi para sa tagumpay kay Kristo. Minamahal, ang pagkilos na nararamdaman mo sa iyong puso ay hindi basta-basta lamang. Ito'y maaaring ang Espiritu na tumatawag sa iyo na lumapit pa sa Diyos. Inihahanda ng Espiritu ang iglesia para sa mga darating na pangyayari. Ang tanong na lang, hahayaan mo ba siyang manguna sa iyong buhay? Sinasabi sa Roma Kabanata 15 talata 13. Ngayon, naway ang Diyos ng pag-asa ay pumuspos sa inyo ng buong kagalakan at kapayapaan sa inyong pananampalataya, upang kayo'y sumagana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ito ang kalooban ng Diyos para sa kanyang bayan sa panahong ito. Hindi takot, hindi kawalan ng pag-asa, kundi kagalakan, kapayapaan, at pag-asa sa pamamagitan ng Espiritu. Kaya tatanungin kita ngayon, nakikinig ka ba? Sumusunod ka ba? Naghahanda ka ba? Ang Espiritu ay tumatawag. Ang Espiritu ay nagbabala. At ang Espiritu ay naghahanda at nagbibigay ng kakayahan. Huwag nating patigasin ang ating mga puso. Tayo'y tumugon sa pananampalataya, kabanalan, at pagsunod. Inihahanda tayo ng banal na Espiritu para sa mga darating na pangyayari. Maging handa tayo na matagpuan siyang tapat at gising. Panalangin. Ama, sa mga araw na ito ng matinding pagyanig, habang ang mga bansa ay nagagalit at ang mundo ay nangangatog, ipagkaloob mo sa amin ang mga tainga na maririnig ang sinasabi ng Espiritu sa Iglesia. Alisin mo ang bawat hadlang, bawat kompromiso, at bawat pagmamahal sa sanlibutang nagpapapuyaw sa aming mga puso. Gawin mo kaming isang banal na bayan, hiwalay para sa iyong kaluwalhatian, handa para sa pagbabalik ng aming Panginoong Hesukristo. Banal na Espiritu, dagdagan mo sa amin ang uhaw sa kabanalan, ang kasigasigan sa pananalangin, at ang katapangan upang magpatotoo sa mga huling araw na ito. Puspusan mo kami ng iyong mga kaloob, karunungan, pagkilala sa Espiritu, pananampalataya, at katapangan, upang kami ay manatiling matatag sa gitna ng pandaraya at kadiliman. Pag-isahin mo ang katawan ni Kristo sa katotohanan at kapayapaan upang kami maging mga ilaw sa henerasyong ito. Panginoon, inaamin namin ang aming kahinaan, ngunit nananampalataya kami sa iyong pangako. Sinasabi ng Roma Kabanata 15 talata 13. Ngayon, naway ang Diyos ng pag-asa ay pumuspos sa inyo ng buong kagalakan at kapayapaan sa inyong pananampalataya, upang kayo'y sumagana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Naway ito ang maging bahagi namin, O Diyos. Kami nagpapasakop sa iyo, Banal na Espiritu. Ihanda mo kami sa mga darating. Palakasin mo kami upang magtiis at manatiling nakatuon ang aming mga mata kay Jesus, ang may akda at tagatapos ng aming pananampalataya. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus kami nananalangin. Amen.